Isang magandang buhay sa ating lahat, mga kakay natin dyan, mga kaibigan, kapanalig sa mas magandang buhay. So welcome dito sa Kasaganahan P H para mag-usap tayo sa usaping pera at negosyo. Ang una nating paksa ay kung kailan ba natin maituturing na tayo ay financially fit o malusog yung ating buhay pinansyal. So maraming pamantayan ho na kinakailangan, pero para sa akin, ang immediate ay tatlo. Una ay meron tayong ipon na nakakahalaga ng anim na buwan nating gastusin. So iba-iba po yan. Uh, depende kasi sa ating lifestyle, depende sa ating mga expenses. So kung medyo matipid tayo at ma-, hindi naman tayo magastos, around thirty K per month, so around hundred eighty K, uh, na ipon ang kinakailangan natin. At kung medyo mas magastos tayo ng konti, mas malaking pamilya, it's around fifty thousand pesos per month, around three hundred thousand yung meron tayong ipon. So mahalaga ho yun. Uh, na meron tayong ipon. Kung wala tayo ng anim na buwan na halaga ng ipon, ay nasa delikado tayong sitwasyon. So bakit anim na buwan? Anim na buwan kasi ay ito yung kakailanganin natin at least kung merong hindi inaasahang mangyari sa atin. So kaya yung iba tinatawag ito ng emergency fund, yung iba tinatawag ito ng contingency fund, ako mas tinatawag ko na cash reserve. Cash reserve na gagamitin natin in case na halimbawa may hindi inaasahang mangyayari tulad ng mawalan tayo ng trabaho, nawalan tayo ng pagkakakitaan tulad ng naganap ng panahon ng COVID nineteen pandemic, meron tayong six months na, um, mag-, mahuhugot na pera para makabawi tayo at makabangon at makahanap ng bagong pagkakakitaan. So yun yung purpose ng six months. The second ay dapat meron tayong health card, uh, tayo at yung mga miyembro ng ating pamilya, para protektado tayo sa anumang hospitalization expenses. Kung magkakasakit tayo, at least, uh, hindi magagalaw yung ating ipon. At the same time, ay siya yung sasagot ng hospitalization expenses. Mahal ho kasi yung magkasakit sa Pilipinas. So, halimbawa, kung simpleng may emergency lang kayo sa isang private hospital na hindi naman kamahalan, uh, pag nadala kayo sa emergency room, um, pinakamababa it's around fifty thousand pesos yung kinakailangan ninyo ready. Kinakailangan ninyo ng around two hundred thousand for uh, major operation. At least meron kayo. So kung wala kayo ng health card at hindi kayo sakop ng health card ninyo, yung buong pamilya, kapag may mga ganitong sitwasyon, sigurado magagalaw ninyo yung ipon. Kaya ako, uh, ina-advise ko na dapat meron tayong health card. At pangatlo, lalo na kung kayo po ay breadwinner ng pamilya, ay mandatory po meron tayong life insurance para in case na may mangyari po sa atin, uh, may pagpapatuloy ng mga umaasa sa atin, tinatawag natin mga dependent, yung kanilang buhay um, sa kabila ng pagkawala natin. So usually ito yung pamalit na kita, yung tinatawag nating life insurance. So sasabihin ng iba, hindi, uh, Mag-iipon na lang ako kaysa bumili ng insurance. Oh, tama naman din po yun. Pwede naman ho tayo mag-ipon. Pero ang problema natin ay mangangailangan ng panahon. No? Halimbawa, kung mag-iipon tayo ng isang milyon, mangangailangan ng at least sa karanasan ng mga five to ten years para makaipon, para makapagpundar naman ng iiwanan nating bahay at ibang mga ari-arian sa ating pamilya. Nangangailangan din ho ito ng panahon. Ang masasabi ko dyan, um, ang pagbili mismo ho ng insurance ang pinakamura at pinakamabilis na paraan para makapag-iwan ho tayo sa ating pamilya. So, gaya ng binanggit ko na ho kailangan, uh, kanina, mangangailangan ho kasi ng panahon para makaipon tayo ng iiwanan natin sa kanila. Pero, kung tayo po ay bumili ng insurance, sa unang bu- buwang hulog pa lamang po natin ay protektado na tayo at milyong-milyong piso na ho tayo na may maaaring iwan sa ating pamilya. Kung bata-bata pa, bata-bata pa ho tayo, halos one thousand per, uh, per month lang ho yan ang premium niyan. Uh, alam niyo naman ho, uh, mas mababa yung premium kapag mas bata ho yung tayo. At tumataas ho yung premium payment natin sa pagkuha ng isang insurance habang nagkakaedad kasi mas tumataas yung risk na panganib na magkasakit tayo at yung risk din na mamatay tayo. So, doon ho kahalagahan ng mas, mas bata ho tayong kumukuha ng insurance. Make sure na rin na doon sa kukuhanin ninyo ay meron kayong rider benefits tulad ng critical illness benefit. Medyo mababa, maliit na halaga lang ho idadagdag niyo rito para at least makatanggap kayo ng lump sum in case na tamaan ho kayo ng isang critical na sakit. Halimbawa tulad ng cancer na para magamit din ninyo sa pagpapagamot at hindi na rin ho magagalaw. So yun ho yung kahalagahan ng insurance. So ano ho sa akin, ulitin ho natin, ano ho yung kinakailangan ninyong i-ready. Una, dapat meron kayong ipon na katumbas ng anim na buwan ninyong monthly expenses. Second, meron kayong health insurance. Third, ay meron kayong life insurance. So marami pa ho, pero ito lang ho yung pinaka-immediate na kinakailangan ninyong buuin. At kinakailangan, kung maaari, gaya ng sinasabi ko, as soon as possible, sabay-sabay po natin magawa. Kasi ho, ito ho yung protection natin laban sa kung anumang mga hindi inaasahang pangyayari. At kung kayo ang sagot po doon sa tanong ninyo, kung meron ba kayong ipon, meron ba kayong health insurance, meron ba kayong insurance, sasagot nyo ay wala. Kayo po ay nasa balag ng alanganin. Tinatawag ho natin yan na kayo po ay kandidato sa tinatawag nating financial I C U. Agaw buhay ho kayo. Kaya yun lang din muna po ngayon. Uh, paki-follow na lang po ang aking Kasaganahan page at kung kailangan ninyo ng angkop na insurance policy para sa inyong financial needs at financial goals, at depende na rin ho sa budget na mayroon ho kayo, ay mag-direct message na ho kayo sa aking personal page, which is Melchor V. Cayabyab, para matulungan ko ho kayo na mabigyan ng angkop na financial products batay sa inyong pangangailangan, batay sa inyong budget. So maraming salamat. Kita-kits uli mga ka-Cajun sa susunod nating episode. Mabuhay tayo at maraming salamat.